sa taliwala sa kasakit o kabalaka nga dala sa linog o sa kamakapahupay nga kasinatian ang gidala sa mga biktima sa sitio Pandaisan, Barangay Pichon, Karaga, Daba Oriental. gipaygayon ang usa ka magic show nga gipasiugdahan sa brigadahan team isip pamaagi sa paghatag og kalingawan o paglaom sa manapiktuhan. dili mapungan ang katawa ug kalingaw sa mga bata hamtong ug tigulang nga nagtapok aron tan ang mga makabungog ug makalingaw nga pasundayag sa magikero gani daw na himong pista ang magic show nga karon pa lang natagamtaman og balik sa mga residente human sa katalagman din ang uban kanila pinakaunang higayon palang lang nakasaksi og magic o sa kanin mong na-enjoy ato? Katong nagpakita o grabit. Pero mo taga ka grabit? Masagot ka. Masagot ka. Murag, nawala ko pa kayo sa tulong sa lino kay sa isa ka adyo sir, murag katulog ka upat ang linog sir. So karoon, murag na Nalipay ko sa sa uh, sa Magic. Nalipay ko. Nalipay ko. So nawala ang kapoy, palaha sa hulawas. Nasa Iran ang sitio panlaisan sa barangay Pichon, mao'y pinakatumoy nga sakop sa Karaga Davao Oriental ug boundary na sa Maragusan ug New Bataan, Davao de Oro. In the heart of changing lives, ako si Brigada Gibma ing sa so 93.1, Brigada News M. Davao, The Music News Authority.